Na-experience ng malasing sa isang party at wala nang maalala paggising sa umaga.
Pag
Guilty?
guilty or not guilty?
Guilty. Dalawa, guilty.
Ayun. Unahin natin si Vern.
Isa not guilty. Saan province yan?
Sa Pagadian.
Pagadian. Yun sa mga taga Pagadian City.
Pagadian. Oo, number one
Hello!
Ayan.
ang tibas yan.
Correct. Ano to? Nag-bar ka, ganyan.
Ano siya? Parang beach party.
Beach party.
Yeah.
Kumbaga, nagparty kayo sa beach, wala ka nang maalala, ganon.
After.
Halo-halo na yung ininom namin nun eh.
Oo, pagising mo, Camiguin na, ganon.
Ano to biyahe?
Pagising ko, nasa hotel na ako.
Nasa?
Hotel mo.
Hotel.
Hotel?
Hotel.
Mismo sa ano, pinagtuluyan mo.
Ah, hindi. Ibang, hindi na siya dun sa
O tingin mo, hindi niya maalala? Oo.
Sino kasama?
ano, ex ko.
Ah, yun naman pala eh.
Ay!
Ex naman pala eh.
Kahit sino naman makasama mo yung ex mo after nyo mag-inuman, di mo na maaalala kung ano, no?
Oo. Di ba awkward yun?
Biglang nagka-amnesia.
Yes, Denise. Guilty.
Guilty. Ano siya? Sa Baguio naman.
I'm sure sa ampersand yan.
Hindi. Doon siya sa, ano, curfew.
Saan?
Bago siyang ano ngayon.
Ah, totoo.
Curfew. So, bali ano, kasama ko naman kapatid ko. Tapos mga barkada. Hindi ko lang maalala, sa sobrang lasing ko, inakyat ko daw pala yung table, tapos sumayaw ako.
Ah.
Umakyat ka doon, tapos sumayaw.
Ito pa yung ano, yung sikat na sikat pa yung water.
Ay, syempre, kailangan namin.
Ah.
Uy!
Oo pa.
Sample naman dyan. Paano yon?
Cancel! Not guilty pala!
Sample.
Not guilty.
Water.
<laughs>
Sample.
Para ano lang namin, ma-picture out lang namin ko.
Sige na, para ma-promote natin yung Baguio sa turismo nila, syempre.
Okay. Sige na nga.
Ayan.
Ah, music.
Music, please! Ayan na! Denise from Baguio City. Go! Yun ang sinasabi ko.
Ah, yeah.
Yan ang sinasabi ko.
Yan, yan.
Oo.
Oo, yan, oh.
Siyempre, sasamahan ka ni Tekla.
Oy!
Tekla! Go Tekla!
Alam, alam yan.
Tekla, yan!
Ko alam yan.
Tekla! Sige, ayan, ayan. Wow!
Eh! <laughs> Ganon ka, ganon ka.
Ayan, turuan mo siya. Ayan. Wow!
<laughs>
Isip ka, Boobay. Grabe! Ang cute, ah.
Oo, and paano, ano?
Hindi, ang ganda nung sayaw mo, luluhin. <laughs> Ayan, eto naman si Dyessa. Madami nang tatanong sa Facebook ngayon, ikaw daw ba umiinom din?
Oo.
Kasi not guilty yung inano mo eh.
Ay, yun po.
Oo.
Hindi po talaga ako malakas uminom.
Ah, pero nainom ka.
Pero pag umiinom po ako, siguro inaalalayan ko. Alam ko pa rin yung ginagawa ko, gano'n.
Oo, no? Yung pagpalasing ka na.
Tama.
Madalas namumula lang ako, gano'n.
Sabihin mo sa kanya yan. <laughs>
<laughs> Yun.
Nag-enjoy, nag-enjoy.
Ah, totoo.
Ah.
Never mo pang naranasan yung talagang malasing.
Naranasan ko na pero naaalala ko pa rin. Pero kahit gumagapang na ako, nakauwi pa rin ako.
Alam mo na nangyari yon.
Nakauwi pa rin ako <laughs> maayos.
Ah, okay. Pero yun nga, drink moderately sabi nga nila, di ba?
Oo, tama. Wala namang masama. Lahat ng...
Maganda uminom pagkasama niya si Tekla kasi alam niya to talaga kung kailan dapat uminom at hindi. Di ba, friend? <laughs> Oh, isang tanong pa tayo.
Ba't ako? Okay, go.
Hindi nagsusuot ng underwear kapag nasa bahay. Parang meron ako nalaman ganito kanina.
Okay.
Guilty or not guilty?
Guilty or not guilty?
Dalawa, not guilty. Isa, lagay. Naku, bawal ng palitan.
Bawal.
Ayan.
Ba, ikaw, una na not guilty. Bakit?
Ano kasi, minsan kailangan mapreskuhan nung ano.
Okay, <laughs> bakit?
Oo, totoo naman, di ba?
Kailangan mapreskuhan kasi
Ah.
Yung legs.
minsan, kasi di ba, pag naiis-is lagi yung kilikili ng damit, nagkakaroon ng discoloration, so nangingitim. Ganon din sa ano.
Ah, okay.
We are learning, lalo sa mga babae dyan, may advice tayo dyan, may kakaroon ng discoloration.
Discoloration.
Yung kilikili.
Bakit Oo.
Pero syempre, hindi lang kilikili pinag-uusapan dito, pati tiyan.
Ah.
Ha? Okay. <laughs> Tekla nagpapanty.
Hoy!
Naniniwala ba kayo?
Tingin.
Hindi.
Charot. <laughs>
Ano dito, oh?
Naniniwala ako.
Oh, patingin, Tekla.
Uy, parang gagi.
Sige na, pakita mo naman sa kanila ang unfair mo.
Nakaboxer ako.
Mga host tayo dito, dapat maging ano tayo sa mga guests. Kasi ako ipapakita ko yung akin, oh. Oo, oh, mo.
Wala.
Nakabrief ako, ikaw nagpapanty. Pakita mo na, friend.
Nakakahiya.
Ano nakakaya? Ayun na, pakita.
Yan.
Panty. At para sa ating last statement, okay.
Okay, last statement.
Sasagot lang kayo dito, pero hindi nyo na kailangan magpaliwanag, okay?
Okay.
Tekla, ikaw na magbasa ng ating last statement.
Okay, mahilig sa malaki. Guilty or not guilty?
Guilty or not guilty? Guilty.
Ay.
Not guilty, not guilty.
Ay! Mukhang iba to si Vern.
Iba!
Bakit mahilig sa malaki? Dahil, ay, sorry, sorry.
Alam ko ba walang tanong?
Ay!
Sorry, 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 sorry.
Dapat wala nang follow-up question, my friend.
Ah, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Basta isang guilty, dalawang not guilty.
Okay.